Kung madalas kang dumadaan sa lalawigan ng Cavite, malamang pamilyar ka sa lungsod ng Trece Martires. Ito ang kabisera ng lalawigan ng Cavite hanggang 1977. Ngunit alam mo ba na ang pangalan ng lungsod ay may mayaman at makabayang kahulugan? Ang lungsod ay pinangalan ng Trece Martires bilang pagpaparangal sa 13 taga-Cavite noong panahon ng mga Kastila. Karamihan sa kanila ay mga mason at kasapi sa Katipunan. Iba't iba ang kanilang pinagmulan, ngunit lahat ay inialay ang buhay para sa bayan. Ang mga ito, kasama ng taon ng kapanganakan ay sina Luis Aguado, Supply Chief ng Fort San Felipe. Eugenio Cabezas, panday ng ginto. Feliciano Cabuco, manggagawa sa hospital. Agapito Conchu, guro at musikero. Alfonso de Ocampo, dating sarhento sa Hukbong Kastila. Maximo Gregorio, dating sundalo. Maximo Inocencio, negosyante. Jose Lalana, sastre. Severino Lapidario, warden ng Provincial Jail. Victoriano Luciano Ikatlo, parmasyutiko. Francisco Osorio, parmasyutiko. Hugo Perez, doktor. At Antonio San Agustin, may-ari ng bookstore. Bahagi sila ng planong agawin ang arsenal ng mga Kastila sa Fort Felipe. Ang plano ay bibigyan ng armas ang mga bilanggo na nagtatrabaho sa garison. Ang mga bilanggo ay nasa pamunuan ni Lapidario, na provincial jail warden. Dapat ay lulusob sila noong Agosto 31, 1896, ngunit nagpasya sila na hindi pa sila handa. Ipinagpaliban nila ito sa Setyembre 3. Sa kasamaang palad, noong Setyembre 1, may nagsabi ng kanilang mga plano sa mga Kastila. Sina Lapidario, de Ocampo at Aguado ay agad na inaresto at pinahirapan. Ibinahagi ng isa sa kanila ang mga pangalan ng iba pang kasama. Noong Setyembre 11, ayon sa isang korte ng militar, sila raw ay nagkasala ng pagtataksil at hinatulan ng kamatayan. Kinabukasan, ang 13 bayani ay inilabas sa kanilang mga selda at dinala sa Plaza de Armas, sa labas ng Fort San Felipe at binaril. Ni hindi sila binigyan ng pagkakataon na magpaalam sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang kanilang mga bangkay ay inilibing sa isang karaniwang libingan sa sementeryo ng Katoliko sa nayon ng Caridad. 7 sa mga bangkay ay hinukay at muling inilibing, ngunit walang umangkin ng iba pang bangkay at naiwan ang mga ito sa pangkaraniwang libingan. Noong 1954, ang kabisera ng Cavite ay inilipat sa isang bagong likhang lungsod malapit sa gitna ng lalawigan.
Ito ay pinangalan ng Trece Martires bilang parangal sa kanila. Ang bagong lungsod ay may 13 barangay na pinangalanan para sa bawat isa sa mga martir.